Good morning, Oliver.
Good morning, Sir Mon.
Nabalik ko na pala kanina yung headset, ha?
Opo, sir. Nakita ko na kanina. Nabalik niyo na po pala.
Oo, dun sa kasama mo. Sino yun?
Opo, dun sa kasamahan ko.
Ano pangalan nun?
Felicia.
Ah, Felicia.
Opo. Bago lang yun, sir.
Bagong hire lang.
Opo, sir.
Alam mo ba kung taga saan yun? Ang ganda niya eh.
Sir, bago-bago lang nun. Baka madali tayo niyan. Huwag yun, sir. Kanina nga lang po nag-first day yun eh.
Kanina lang?
Opo.
Hayaan mo na, sige na nga. Pahiram na nga lang ako ng mouse dyan.
Pinaikot-ikot niyo pa ako, manghihiram lang din po pala kayo.
Sige na, yung mouse lang.
Sige sir, check ko. Pero alam ko, wired mouse na lang meron dito ngayon eh.
Wireless gusto ko tapos si Felicia magbibigay.
Sige sir, check ko. Wait lang po ah. Ate naman ito. Ay, hindi.
Anong sabi mo?
Wala sir, wala po. Eto sir, meron pa po pala. Pakibalik na lang sir ah. Opo.
Sige, babalik ko na lang kay Felicia.
Pabalik na lang po. Sana ibalik talaga.
May sinasabi ka ulit?
Ay, wala sir. Sige po. Pabalik na lang. Salamat.